Kaso, hindi kaya ang ano, malakas ang alon. Ah, pauwi na kami at di namin kaya, nakakahilo. Ayan. So may for upload na naman po ako. So ito po yung nangyari kaninang namingwit po kami sa dagat. Hindi po namin kinaya yung hilo na nararamdaman namin. So nakakahilo talaga. Ang lalakas ay ang ano po kasi ng alon, medyo malaki-laki, magalaw. Kaya ayun, yung mga kasama ko ay hindi kinaya, may nagsuka. So tapos ako hilong-hilo naman. Okay. So sana panoorin niyo. Let's go. Prepare na prepare ang mga mga mamimingwit na to.
Para hindi magutom. Kanin lang ang baon.
Ayan.
Kasama ng ulam.
<laughs> Okay. Ayan, so papunta na po kami sa pamimingwitan namin.
Ano paano tayo ba? Wala na lighter?
Ayan.
Ay.
Ba ninyo dito?
Meron ba?
May pasindi yan.
Sino? Oh, wala yan?
Wala. Ay, pasindi.
Bunot.
Ayan. So,
Ito yan, limang piso.
ayan, so papunta na kami. Yung isa ay nagpakawala. Nagpakawala. Ayan. Susubukan lang namin mamingwit at
Kaya ilang kilo kayo mahuli natin tayo?
kung ano, para naman matuto manghuli ng isda.
Kaya anak mo, ilang kilo mahuli mo?
Ayan na yung isa, oh. Takbo-takbo yan dapat. Hello guys! Welcome to my vlog. <laughs> Ano? Sabi mo, hello guys!
Hello guys, welcome to my vlog. Ah,
<laughs>
magpapapayat at masyado nang tumataba. Ay, kita pa rin tiyan ko.
Kita dyan. Okay, so update na lang kami mamaya pagka nasa pamingwitan na kami. Ayan, so punta na kami. Dito kami sa may mga bakawan. Ayan, oh. <clears throat> Bakawan. Hindi pa pala natapos, putol-putol. Ay, dyan, oh. Nagawa na dyan, oh. Ayan, nasimento na nila, oh.
Ayan, so low tide na. Nagbubuhat na po ng bangka.
Ito, buti.
Ayan.
Ano pang ano?
Ayan. So, papunta na nga po kami sa spot na pamimingwitan namin. Ayan. Ayan o. Ah, pauwi na kami at di namin kaya, nakakahilo. Ayan. Ano, ninyo, ubos ang laman? Ubos ang laman ng tiyan. <laughs> Yung dalawa oh. Kaso, di kaya ang ano, malakas ang alon. Ayan. Napakagandang ano is.
Tatawanan ka nun.
Ayan na. Ayan na yung mga nagsalita ng, Sir, di ko na kaya. Ah, ah, busog naman yung mga isda. Ayan oh. Oh.
Labas yung noodles ay.
Labas yung noodles, yung almusal.
Labas yung noodles, sa haba baga.
Dito na kami sa tabing dagat. Ayan si Boss Onins, oh. Ah, nakadalawa. Buenas talaga pagbuntis ang asawa.
Ay nga ni. Sabi ko, sabi ko nga ni ay ano.
Ay, di ka mabibigo dito pag kasama mo tumamingwit. Oh.
Labas naman ang buhangin ay.
Oh, ayan.
Abot ang, abot ang bato-bato ay ano.
Ay, butik.
Ay.
Makahilo, sir.
Abot ang bato-bato at ako nasabit ay.
Ayan. Si tatay, sanay na yan si tatay.
Nakain pa nga eh. <laughs>
Nakain pa.
Nanginginain pa nga ah.
Nakakain pa.
Hmm.
Kami hindi nag-ainimik ay.
Di tayo pwede mag-asawa ng malapit sa dagat.
Huh?
Di tayo mabubuhay.
Ba?
<laughs>
Kaya nga, sir.
Ah, pag nasanay.
Hanip yan.